So what's up mga pangay. So today's video, pupunta tayo ngayon ng basketball court. So bibili lang tayong tubig. Ano lang tayong tubig? Nasaan yung tubig? Hirap dito, dito ang bakal eh. Sikip eh. So bibili muna tayong tubig. So kasama natin ngayon si Ian, saka si Sir Sky, si best friend T J. So bili na tayong tubig dito sa Bakala. Yung dalawa. Mas pero dapat tatlong case. Ah, mauwa ka dun.
Bili tayo ng saging yan.
Ah, saging pampalakas. Aywa. May nagbabayad na si manager. <laughs> Manager T J.
Pre, oh, Sam. Magano ko.
So then, so yung import natin nandito kumakain, mapakita natin. <laughs> Ano na import? Pare ka na isa. Yung import namin, no, kumakain pa. Ano nakain mo yan? Ano nakain mo? Shawarma. Di pa makapagsalita, punong-puno yung bunganga. Kaya nga mga pangay, no? Hindi pa kami nakakapaglaro pero gutom na yung mga player natin. Ayun, no? Hindi talaga pwedeng hindi kakain yung dalawa bago maglaro. So dito lang yung sa baba ng bahay natin. Ayan, kuya yan yung lumabas na. Sa Sky. Ayan. Kailangan natin mag-adjust. Kailangan natin hintayin yung mga import natin. <laughs> Yung mga veterans player natin, kailangan natin hintayin. So ngayon, water boy muna <laughs> tayo. Tagubit-bit ng tubig sa saging.
Water boy, tapos yung driver.
Uh, driver, uh, ganyan talaga pag ano, malalakas yung player, kailangan natin mag-adjust. O, yan yung isa, oh. Varsity yan. <laughs>
Backseat eh.
Sa pa isa.
Ayun, ayun,
Wala pa yung ano eh, yung si boss manager amo eh.
ay. Ah, namaste. <laughs> Ano? Uh, <laughs> Breaking drama daw eh. Ano yan? Oh, check muna natin ano yan. Ano yung baon mo? Check muna natin. Tingnan mo, tingnan mo. Ano baon mo?
Kasi yan.
Baon check. <laughs> Baon check muna bago maglaro.
Ayun eh.
Gusto mo eh.
Ano yan? Ano yan? Pakita mo dito.
Shawar.
Oh, ano yan?
Dito tayo, dito tayo sa kabila. Hindi pa nakikita eh. Makita mo na yung ano, pampalakas mo. Yung sek- yung sikreto, sikretong ano.
Energy. Sikreto ng mga varsity. <laughs> Sikreto ng mga varsity.
Mga <laughs> ilang three points ang gagawin ng shawarmang yan.
Makan lima, sir.
Ito yung three point ha.
So tayo, water boy lang tayo ngayon.
Uh, water boy. Okay, oh.
Tagabitbit ng tubig sa bawon saging.
Tao na sa akin.
Pampalakas. So first time ko mapunta dun sa World Trade Center. Sa sa pupunta natin.
Ano pa sa tindahan eh? Yan, yan. Puta, mukhang malolobat.
So yung input natin nandun pa.
Paano malobat pa to?
Papalitan ko yun, sir.
Oh.
Sige, karga na, sir. Buti na lang, dala ko yung ano ko, battery. Tingnan niyo yung tao na to, gutom na naman. Jay. <laughs>
Tara na, tara na. Let's go, let's go. Ito na yung ano. Ito na yung hinintay namin. Ito na yung ace player namin eh.
Walet. Ha?
अरे यार तो बोतल नहीं लेनी क्या?
Lahat ng mga varsity player natin eh, kailangan muna ng ano eh, mag-charge eh. Kailangan muna kumain ng shawarma. O yan, ilang three points yung magagawa ng shawarma mo? Ah, apat daw, kay T J, sampo. Ikaw, lima lang ba? Sabi?
Oras na.
We're waiting. Tatawid tayo dyan, tapos pupunta tayong parking area. Andun yung service natin.
Ah, oo, ah, ayos, pareho lang. Pero magaan.
Payantay lang mga insan. So yun ang nakikita nyo, ang dami nating mga insan dito. <laughs> Oh, mekos-mekos na yan. Uy, Spring, ano yan? Tapos yan?
Kagigising ko lang eh.
Okay, Spring, kailangan talaga may salpak eh.
Oops.
Wala pa.
Stop pa.
So, pag ganyang red pa, huwag kayong tatawid mga pangkin.
Medyo... Oo.
Mating yan. four hundred.
Ayan, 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 ayan.
four hundred na makita na yan.
Ano ba?
Ito tayo matuto tayong sumunod sa rules. Pag green, green, green.
Rules and and responsibility.
Ang mali ay mali.
Yeah.
Ang tama ay tama. Oh, ayan na. Kailangan na nating...
Pag mabilis.
Pag, pag nagkataon, yan ang aabutin mo.
Mag-re-red na.
Ayan.
So, itong hotel na to, ito yung sikat na sikat dito sa Bur Dubai na Royal Ascot. Ayan, mga ibang lahi.
Landmark, landmark to.
Oh, landmark.
Four star hotel.
Four star hotel. Ayun o.
Dito konti ang ano, Pinoy.
Oo, dito. Kung napapansin nyo sa video natin ngayon, wala kayong nakikitang Pinoy kung hindi kami lang. Makikita nyo dito puro Nepal, Indian, Pakistan, tsaka mga African. Bihirang-bihira dito makakita ng Pinoy. Ay, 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 diretso ka lang. So, wala pa tayo sa laruan pero sulit na. Basa na ng pawis. Uy, uy, uy. Crime, stop yan. Stop yan. Stop. Hindi kita eh. Basta ng ganda ng Dubai.
Bulati.
Center. Thank you for visiting. Ito na. So ayun mga kabayan, dito na tayo sa World Trade Center Sports, Dubai Sports. Ayan, nakaparking ah. We are here, we are here. Ready na, ready na. Yan, kuha ng ticket sir sa parking. Ng ticket. Dito tayo. So, hanap na lang tayo ng uh, pwesto. Ito na yun sir, di ba? So, yun na yung sports. Dubai Sports World.
Hanap lang tayo ng uh, parking space.
Nakaparada yun ng ganyan. Ay, sa patong na ako. Hey, hey, hey.
So yung mga varsity natin, inaantok na.
Kumain.
Nakakain, nabusog. Nabusog. Ah, sawa eh.
Oo, oh, sawa.
Pag nakakain, talog.
Kakain, tulog. So yun, nakakita agad tayo ng parking space. Umalis agad yung isa. Kaya mahirapang lumabas. Inshallah. Finally, mga pangkin, dito na tayo sa World Trade Center, Dubai Sports World. Sa indoor court tayo pupunta ngayon. Sir Sky, Kuya Ian, Boss T J, manager natin. Dalang tubig, manager na, waterboy pa. Sa first time natin dito makapunta mga pangkin.
Kailangan mo to.
Alin?
Tapos yung Sheraton.
Ayun.
Ano yung maganda?
Ang ganda ng tanawin talaga dito sa ano, mga pangkin.
Yan po, mga pangkin.
Pwede naman mag-video sa loob, di ba?
Oo. Nag-video nga kami, di ba? Iwasan mo lang mag-ano. Kunwari ka lang, kunwari ka lang na ano.
Sa maba, eh, oh. So, napakaganda dito sa loob. Ayan. Diyan, ito na yung loob. Ka-A C yan. Ayun mga pangkin, nakapasok na tayo. Alin? Ayun, nakapasok na. Oh. Boss T J, oh.
Sa video, nakikita ko pag ano.
Anta.
Kalaban eh. Kalaban.
<laughs> Pasok na tayo. Miliga. Paano tayo lalaro? Miliga.
Ang dami na, meron pa doon sa kabila. Pero, tayo na tayo muna tayo, ano?
Hmm.
Picture na lang muna tayo. Dito, muna tayo. Picture muna tayo.
Mga picture pang ano, pang uh, tawag dito. Pang thumbnail.
Okay yan.
Oh, sir.
Eh, may paliga dito.
Oh, ikot muna tayo. Ikot muna tayo.
Ikot muna tayo mga pangkin kasi mamaya pa tayo eh.
Nice.
So, yun oh. Foul.
I-tour mo muna. Tour mo muna tayo. Tour muna. Tour.
Ito muna tayo mga pangkin.
Port, World Trade Center tour.
Ikot. Oh, ikot-ikot muna tayo dito kasi first time natin dito.
Tour. Kailangan malaman ng mga kapam, na mga pangkin mo na ano, kung anong meron dito sa loob.
Ganito kaganda dito. Sa the world.
Yung mga hindi pa nakakapunta.
Mm, gusto nyo hindi mainitan dito ay maglaro sa Dubai Sport.
Bagay, first time mo rin pumunta eh.
Yeah.
Ano yung expect ng mga ano mo, mga pamangkin mo?
<laughs>
<laughs> Ano expected ng mga pamangkin mo? <laughs>
So lahat ata ng games nandito na.
Uh, yeah, yeah.
Oo, oh, dami pa chicken eh.
Bas basketball.
Yeah.
Oh, iba yung hinahanap nito eh.
Yan.
Yung gagayahin Kuya Ian nyo ha. Badminton, soccer,
Yan.
dito. Tennis ball.
Okay lang.
Dami oh. Hindi no.
Hmm, paddle yung iba dyan, paddle board. Hmm.
Oh, yan din. Yan, marunong ka nito. <laughs> Wala na handle. Paano ba maglaro nito? Ah, sa'yo lang yung may ano. Yung may handle. Yun, gets ko na ano doon.
Ah, pero may bayad dyan.
Yan, laro tayo. Yung ano dito.
Hmm.
Uy, mga Mortal Kombat na dito mga pangkin. Laro tayo.
<laughs> Nabili ka. Takarin.
Sino sa akin? Ayan, si Badang. Ano select dito?
Galing mo nga to.
Ano yung select dito?
Naalangan ako.
Kailangan nyo yata magbayad mag ano ng coins dyan eh. May bayad yata yan eh.
Hindi sir, free yan sir.
Free oh, puta free.
Okay na.
Oh.
Select mo na.
Tong! Free yan.
Eh.
Oh, may libreng ano dito. Mortal Kombat muna tayo.
Oh.
Paano ba to? Atras muna tayo konti, atras. Aw, madaya.
Ano?
Mm. <laughs> Mm, patay ka.
Yung dalawa, gigil na gigil. Gusto manakit eh oh. Oh.
Ah! Madaya. Talo si Pangkin, talo si Pangkin. Ranto, ranto.
One, two, five.
Ay, may paano sa gano'n yun?
Ewan ko.
Libre pala yan. Pwede pala tumambay tayo maghapon dito at maglaro niyan eh.
Libre yata sir. Di ba tinatanong kayo mga bata?
Uy, mamaya yan.
Ayun pala sir, ito, ito. Ayun pala sir.
Finish him. Nasaan na si T J?
Ano na?
Uy, ano nangyari? Player zone.
Play na.
Hindi ko na alam to ah. High kick. Di marunong, di marunong manipa yun.
Ate.
Ah, ito ako.
Ayan si...
Ito, ito, itong pang ano, pili.
Uy, wala, nasira ako. <laughs>
Hmm. <laughs> Hmm. <laughs> Nalo.
Bagay.
Hmm. Oh, patay na naman, patay na naman. Ang gagi.
Ano naman, para ibang ano na, adventure na naman.
Nice, nice. Maganda dito, maganda mga pangin. N B A Jam.
Oh.
Jam ano to?
Street Fighter.
Ah, Street Fighter, Street Fighter, yan.
Oh, cellphone daw. Uy, cellphone.
Okay na. Okay, wow.
Ito talaga, tumatanda ka talaga.
Uh,
Ay, ito, bago to. Mangga.
umaga. Hmm.
Street Fighter na tayo, yung cellphone, nakalimutan na, kalalaro.
Ito, gusto ko.
Ano yan?
Sino?
Ito, ina ka talaga.
Japan.
Ah, si Ryu, si Ryu. Si Honda.
Paano ang pili?
Si Honda.
Ano naman yan? Ano naman yan? Ano yan?
Street Fighter.
Street Fighter naman tayo mga pangkin, katatapos lang ng Mortal Kombat.
Ay, may N B A Jam, oh. Ayun na, oh.
Libre lang to ha, walang bayad to. Dito lang ito sa The World, World Trade Center.
<laughs>
Ano mo dayo?
<laughs>
Hmm.
Uy, lakas!
Oh, banana. Ano to? Oh! Madaya.
Hello!
Madaya, nahaba yung kamay. <laughs> Short. O, N B A Jam naman. Si Sir naman, saka si Ian.
Hindi, isa-isa lang ata.
Hindi, tatlo nga eh. Ay, apat nga eh. Ano ba ano nito? Free play.
May testing lang ang testing. Libre, uh, libre naman yan.
I love this game.
Hmm. Ano ba ang ano nito? Enter and yes.
Ayun. Ganda, maganda dito, nakakatawa. So habang naghahantay tayo ng schedule natin sa laro ng
Start and play. Ito lang, ito ko lang muna.
Ito lang, sir.
basketball, ikot-ikot
Dalawa sa gitna.
Ito yata eh.
muna kami. Ito muna.
Oh, yes. Ba't tayo mag-down?
Player four.
Ba't tayo mag-down? Ayun, dito, dito pala. Ayan, start.
Dito, oh.
Ano? Ba't nag-no? Yan, uh, ano bang ano? Ano sa'yo?
Ayan.
Ayan, oh.
Chicago. Ako, one ako. Ayan.
Scottie Pippen.
Sa'yo si ano, Knicks.
Si Grant.
Magpipamimili ka dito sa ano mo.
New York.
Ah, team.
O, team.
Ng team.
Ayan.
Philly.
Kaya na, mukhang ano.
<laughs> Ano ba yun?
Defensive, defensive yun sa akin. Ako na ano to ah.
<laughs> Wait lang, wait lang.
Block, pass, and steal.
Si Ewing, si O'Neal.
Parang ano, shot ah, itong shot. Enter. Ano ba't?
Ano yan? Ang dami mong player ah.
Wait lang.
<laughs>
Na, natagal naman three.
Oh, Atlanta yung napili ni Ian kay Sir Chicago Bulls.
Si Wilkins.
Ah. Let's start the game. Oh, yan. Player. Player one.
Hmm.
Hindi.
Player three kay. Ay, ano ka, four?
Two. Ano ganun?
two ka, sir.
Ay, ba't two? Hindi, may isa pang ano. Hmm.
Start mo lang.
Red to shoot.
Dito.
Ano ba? Ah.
Ay, may wala. Lahat, sir. Lahat.
Na, kailangan ano, apat.
Uh, so, lahat pala.
Hindi, gamitin natin lahat. Oh. Ito muna.
Oh, taas ang talon. <laughs>
Wow, bola.
Dito, dito.
<laughs>
Oh,
Doon yung, doon yung ano mo, di ba?
uh. Para, para. Three. Oh, maglilipat ako. <laughs>
<laughs> Ang ito. You are a, okay, come back.
Hindi.
Oh, yun.
Nawala sa screen eh.
Shot clock.
Ay, visit yun.
Hindi nila malaman. Oh, palit. Oh, bigay.
Dito ka na, dito ka na.
Dalawan.
Shot.
Ay, tinan mo gagaw, tinan
Uy.
<laughs>
mo gagaw. Uy.
Ay, puta na ulit. Puta.
Oh, papasok pa.
Tama na, tama na, tama na.
Hindi sila magkaigi, oh.
Dalawa. Tama na, tama na, tama na.
Kasi lalaro nila, di na malaman kung ano eh.
Ay, doon pala sa kabila.
Nag-enjoy yung mga bata. Op, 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 op.
Ay,
<laughs>
Tangina mali eh.
Oo, oh, score.
Score ba? <laughs> Puta na.
Oh, score ah. Baba!
Bakit doon? Ah, doon yung ano ko.
Doon lang ring mo. Dito ang akin.
Takbo. Takbo, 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 takbo. Ay, ina, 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 ina. Putik patay. Ayoko na, mahirap. Siya na. Oh, natalo. Sino nanalo?
Panalo ang Atlanta.
Ay, iba naman, iba naman, iba naman, iba naman.
<laughs> Panalo Atlanta. Iba namang games. Iba naman.
Gym, tingnan gym.
Oh, gym. Ikot naman tayo. Nasaan tama, tama to. Ang dami nilang sports dito mga pangkin.
Anong tawag doon?
So, meron din free gym dito.
Wala pa nga sila dito swimming, no?
Gym ka lang. Swimming.
Ito, free gym to eh. Free, pwede kang mag-gym dito, libre lang. Kaya force ka na pumunta dito.
Sports World. Yan, oh. Safe yun.
Ayun.
Oo.
<laughs> Naglaro na yung mga bata. Oh. <laughs> Lumipad po yung bola mga pangkin.
Uh, dali, dali.
Tuntua yung mga bata oh. Agaw, agaw.
<laughs> Bakit? Score ko. Score ko yun.
Score, score. Magaan niya, kaya nalipad eh. Galing ah. Oh, score. Kay sir. Sa'yo yung pula, sir.
Oo.
Pula, pula.
Ganito yan, oh, isa.
Pula, yan. Ang tayo referee.
Oh.
Oh, isa, score, isa. One, one. Nangaagaw. <laughs> Ano yan, nakita nyo, nandaya siya, nangaagaw. Kasi dapat sa kanya, ito lang yung may handle. Uh, inaagaw niya yung walang handle.
Hindi dapat kasi wala tong lumalabas dito. Shower, walang lumalabas na ganyan.
Oh, wala.
Hindi niya mahihila yun. Uy!
Uy. Uy, lumabas, lumabas. Ah! <laughs> Tabla, tabla.
Gitna.
<laughs> Naloko na yung mga bata. Naloko na, naloko na. Hindi ka dyan. one one pa rin yung score. Oh, <laughs> hindi mo na. Napagod ako nung tumote.
Uy!
Uy, score.
<laughs> Pinapasok ko.
Score, score. Score ni Ian.
Huwag, huwag!
Uy, lumabas. Uy, score red. Score ni sir. Tuto na, tuto.
Okay na na, bago din ang hayop.
Ito dito sa keeper.
Ay, uy!
Oh, <laughs> nalaglag, nalaglag na.
Ay!
Score kay Ian. Oo, oh, oh, nagubad na ng bag, oh, nagubad na ng bag, nagubad na ng bag.
Ay, ano ba? Maganda, maganda na maglaro.
Nagubad na, nagubad na. Oh, two three, two three. Gitna lang, gitna, dun sa ano. Sa gitna, dito. Dito, nararambol eh. Ayun na, nalagay yung bola. Ayun na. <laughs>
Ay! Hindi, nag-enjoy nga rin yung mga yun.